Magandang araw po sa lahat. Mula po rito sa Amaka, Barangay Alupay, Bayan ng Sampaloc, lalawigan ng Quezon. Pagbati po sa inyo sa Araw ng Mga Puso. Iyan po ang dalawang pusong nagmamahalan. Hayaan po ninyo na sa araw na ito ay magbigay ako ng ilang trivia kung bakit ipinagdiriwang natin ang Araw ng Mga Puso tuwing ikalabing apat o kalahati ang buwan ng Pebrero. Tamang-tama po ngayon, Pebrero dalawampu't walo, kalahati labing apat. Bukas po, Araw ng Mga Puso. Noong unang-unang panahon po sa Sparta, ang mga Sparta ay itinuturing na mga husay, magagaling at mababangis na mandirigma. Noong panahon pong iyon, kung sino ang matapang, sino ang malakas, sila ang may kapangyarihan at malawak na teritoryo o nasasakupan. Ito po ang tanawin sa nayon mula rito sa aking Amaka. Sila po ay mababangis na mandirigma, mananakop. Sa pamahalaan pong Sparta, kapag ang isang babae ay nagsilang ng babae o sanggol na babae, ay nalulungkot sila. Ang gusto po nila ay isang lalaki upang sa paglaki ay sanayin na mandirigma. At sa pagbabalik po ng mga sundalong Sparta, ang unang itatanong ay, nagwagi ba kayo sa labanan? Nanalo ba kayo sa digmaan? Hindi po itatanong na, buhay ba ang aking asawa? Buhay ba ang aking anak?
Ganyan po ang prinsipyo sa Sparta. At napansin ng pamahalaang Sparta na kapag ang isang mandirigma o isang sundalo ay nagkaroon na ng asawa, ay nababawasan ang bangis sa pakikidigma. Kaya ang iniutos ng pamahalaan na bawal mag-asawa ang mga mandirigma. Ang ulitin ko po, bawal mag-asawa ang mga mandirigma. Subalit sinasabi na sa lahat ng kautusan ay merong sumusuway. Isang pari na nagngangalan na Padre Valentino ang patuloy na nagkakasal ng palihim. Subalit may kasabihan na walang lihim na hindi natutuklasan o nabubunyag. Kaya binigyan ng parusang kamatayan ang paring si Padre Valentino. At yun daw ay Pebrero labing apat nang siya'y parusahan ng kamatayan. At sinasabi rin na yun daw ang araw ng kanyang kaarawan. Yan po ang unang trivia kung bakit natin binibigyan ng parangal ang pari na si Padre Valentino sa kanyang katapangan na ginawa sa pagpapakasal o pagkakasal ng mga kalalakihan sa Sparta. Matatandaan po natin na may mga tsinelas tayo noon na Sparta, sapatos na digoma, Sparta rin. O Spartan, ibig sabihin matatag, matibay, mabangis, matagal masira. Yan po ang unang trivia kung bakit ipinagdiriwang natin ang Araw ng Mga Puso kung Pebrero labing apat. At ang isa pa pong trivia ay sa South Africa.
May isa po roong village na, na napapansin o napapansin ng mga taga roon sa village na yon. Halimbawa po'y Barangay Alupay. May bundok dito na Bundok Balimbing. Ay sa bundok na yon, kapag nagsisimula na ang buwan ng Pebrero, ay nagsisimula ng umingay ang mga gorilya o yung mga oranggutan. At higit na maingay kapag dumarating na ang ikalab- kalahati ng buwan ng Pebrero. At inalam ng mga taga roon kung bakit. Yung pala ay panahon ng pagmimate ng mga gorilya o oranggutan. Maingay palang magmate ang mga gorilya at mga oranggutan. Iyan po ang ikalawang trivia kung bakit ipinagdiriwang natin ang Araw ng Mga Puso kung kalahatian ng buwan ng Pebrero. Yan daw kalahatian ng buwan ng Pebrero, labing apat, di yan napakasidhi, di yan napakaingay ng mga gorilya sa nasabing village sa isang sa South Africa, sa isang bahagi ng South Africa. At ang ikatlo po naman daw na dahilan ay ibatay sa siyentipiko o sa siyensya. Ang mga tao raw, kapag sumasapit ng buwan ng Pebrero, ay naiiba na ang lukso, bugso, daloy ng dugo ng isang tao. Sumisigla raw. At kapag dumarating na ang February fourteen, ay lalong sumisidhi, sumisigla ang daloy ng puso ng isang tao o ng dugo ng isang tao. Kaya ang aking masasabi sa mga kababaihan ay mag-ingat po tayo. Huwag po tayo magsuot ng mga mahahalay na kasuotan. Lalo na kung buwan ng Pebrero, Pebrero o hindi man. Dahil kapag buwan daw ng Pebrero, yung mga tao ay bumibilis ang bugso o lugso o daloy ng dugo ng isang tao. Kaya kung Pebrero daw, Marami ang mga manyakis dahil sa naibang daloy ng dugo. Kaya kayong mga kababaihan, mag-ingat kung buwan ng Pebrero o kung hindi man ay sa mga araw-araw na buhay natin. Iyan po ang ikatlong trivia batay sa siyentipikong pag-aaral. At hindi lamang daw po mga gorilya, lahat daw po ng hayop, yang kabayo, yang kalabaw, yang aso, yang ibon, ay apektado ng buwan ng Pebrero. Naiiba rin ang kanilang bugso o lukso ng dugo. At sa estatistika, batay sa siyentipikong pag-aaral, ay marami ang ipinapanganak kung buwan ng Oktubre. Yan po bang Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, ikasyam po ng buwan, marami ang ipinapanganak. Dahil yan daw ay epekto ng bugso ng ating damdamin kapag dumarating ang buwan ng Pebrero. Nagiging romantiko ang mga tao at maging ang mga hayop. At dahil nga po ngayon ay Pebrero, binabati ko kayo ng maligayang araw ng mga puso. Inuulit ko po, kung buwan ng Pebrero, ang bugso ng damdamin, ang daloy ng dugo ng mga tao, lalo't higit yung mga kalalakihan, ay marami ang nagmimistulang manyakis. Kaya mga kababaihan, mag-ingat. Iwasan po natin ang pagsusuot ng nakatutuksong kasuotan upang hindi tayo pag-isipan ng hindi maganda ng mga kalalakihan. At ngayon pong araw ng mga puso, Ay kung wala kayong Valentino, maghanap po kayo ng Valentina. Kung wala naman po kayo, kung kayo po naman ay Valentina, maghanap po kayo ng Valentino. May kasabihan nga po, saan mang ang langit ay may katapat na lupa, at ang lupa ay may katapat na langit. Yung po naghahanap ng Valentina, Valentino, sa araw na ito, sa buwan ng Pebrero, sa araw ng mga puso, huwag na huwag po kayong mawawala ng pag-asa. Salamat! Salamat po sa araw na ito. Sana po maging masaya tayo sa araw ng mga puso. Pagpapala po sa lahat.